Ganito pala yung technique kapag magsasaing ka ng maramihan. Kadalasan na itong ginagawa kapag may okasyon at may kainan. Siguradong mainit pa din kahit kinabukasan mo pa kakainin. Bali, hinugasan na yung bigas at pagkatapos ay ilalagay yan sa plastic labo. Tinatakal lang yan at pagkatapos ay lalagyan ng tubig. Depende pa rin yung tubig sa depende ng bigas na inyong gagamitin. Kasi ang ginawa namin dito ay kung anong dami ng bigas ay siya rin yung sukat ng tubig. Kailangan itong doblehin ng plastic para hindi pumutok. At pagkatapos ay isisilang yan natin, ibubuho lang yan. At syempre kailangan meron niyang konting hangin kasi mag-e-expand pa yan pag naluto na yung ating bigas. At ito na yung mga tapos ni nanay. At sa kumukulong tubig ay isa-isa na yung ibabagsak. Sa Quezon naman, sa amin o kaya sa Batangas ay kakaiba rin yung pagluluto ng kanin. Sa isang malaking kawa ay nagpapakulo ng tubig at pagkatapos ay direkta na yung bigas na inilalagay. Dito kakaiba rin pero same-same lang din naman yung kalalabasan niyan. At ayan, at pag lumutang na is okay na po yan. Para ma-preserve yung init, ilalagay po natin yan sa cooler o kaya naman po sa styro. Ayan, sana nagustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood.